Ayan mga idol, dalawa na buntot pagi ko mga idol. Ayan. Ito yung nauna ko, ayan. Ayan. Yan yung nauna ko. Itong mahaba. Ito. Ito. Ayan, ito. Ito yung pangalawa. Nakuha ko na naman ulit, oh. Ayan. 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 Dalawa na sila mga idol. Ayan. Dalawa ng buntot pagi ko. Ayan. Oh. Ito, ito yung nauna ko ang haba, oh. Ito yung yung pangalawa ko. Ayan. Kala nyo ba, oh. Nahihingi lang, pero binibili ko. Binili ko siya. Hmm. Hindi siya nababali, oh, mga idol, oh. Oh. Kahit anong gawin mo, oh. Hmm. Yan, oh. Yan, tinalian ko na ng goma. Yan. Dalawa na sila. Dalawa na ang buntot pagi ko mga idol. Ayan. Mga idol, kung hindi pa kayo subscribe sa akin, subscribe niyo naman ako. At share niyo na rin. Kung saan man kayong lugar, uh, mag-message lang kayo. Kung saan galing, kung saan na nakarating ang video ko, shoutout ko kayo mga idol pagka, pagka na-receive ko yung message nyo. Okay mga idol, ayan, pakita ko lang yung ano. Ayan po yung una kong ano, buntot pagi, ayan. Mahaba siya. Tapos ito po yung pangalawa ko, ayan. Ayan. May isang metro rin naman siya haba. Isang metro rin ang haba, ayan. Uh, payat lang siya. Ito naman po, itong nauna ko, malaki siya, malaki. Ayan po. Buntot pagi, ayan mga idol. Okay mga idol, dyan na kayo. Salamat. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, pakisubscribe ako mga idol, okay? At saka mag-message kayo kung saan nakarating tong aking buntot pagi. Okay mga idol, salamat. Bye. God bless po sa inyo lahat dyan. Bye.